Ang summer ay hindi lamang panahon upang magsaya at magbakasyon, kundi pagkakataon din ito upang kumita. Gaya na lamang ng magkaibigang Rhea at Bella na sinamantala ang panahong ito para maging hit ang kani-kanilang unique ideas. Mula sa mga simpleng shades gaya ng aviator at wayfarer sunglasses, mas pinabongga at naging stylish pa ito sa pamamagitan ng mga disenyo ni Bella.
Last year lang namin ito na plan. Tapos, ang target market po namin is teenagers. At saka, sa online shop lang po kami kasi mas marami na po nagka-Facebook ngayon. Ayun. Tsaka, first time rin namin mag-bazaar nang dahil sa kanya.
Tiyak na papatok din ngayong summer ang floral headdress na nilikha ni Rhea.
Actually, yung headdress, nasimulan ko siya since last year. Tapos nung una, parang personal lang siya. Tapos ang dami kong nakukuha sa vlog na parang pwede ko ba daw siyang ibenta. So naisip ko sa bazaar, yun yung ibebenta ko kasi in siya for summer, kasi floral. So parang fresh siya tingnan.
Sa halagang 8,000 piso, pwede na kayong magsimula sa ganitong uri ng negosyo. Isa pang pwedeng pagkakitaan ngayong tag-init ay ang mga makukulay na bags na bagay na bagay ngayong summer.
Actually, kasi talagang hilig ko yung bag. So, nag-start ako ng December of last year. Nag-attend lang din ako sa bazaar. Tapos nakita ko may mga satchels na iba-ibang color. Tapos sobrang interested talaga ako kasi ang ganda niya tignan. And since mahilig nga ako sa bag, so parang natuwa talaga ako na parang pwede kong gawin business to. So, hobby ko na. Tapos pwede din siyang maging business na yung pagkakitaan. And yet, I'm sure na mag-enjoy din yung mga tao dun sa i-offer na products. Lalo ngayong summer, di ba, bagay na bagay. Best sellers ko, ito yon eh, yung mga satchels. So, the sling bags, colorful talaga. Kasi yung gusto, from teenagers to the working moms, ganyan. Yan talaga yung hinahanap nila. Ito for casual look, tapos ito naman for kapag nag-work, ganyan. And this one din, gusto din nila to. Yan. Tapos yung bucket bags, more for mga teenagers.
Mapapang casual man, formal o simpleng pamporma lang, pag pinarisa ng mga stylish bags na ito, siguradong fashionable na ang dating nyo. At para sa mga gusto simula ng mga ganitong uri ng business, narito ang quick tips ng mga young entrepreneur.
Ano, think out of the box. Ayun.
Yes, ganun. So just, yun, kung may ideas kayo, gawin niyo lang ng yung mga naiisip nyo.
Be creative lang.
Be creative.
Yung advice ko lang, yung talagang yung kung ano yung passion nila. Katulad ko kasi mahilig talaga ako sa bags. So, yun, magandang gawin business. Kung ano yung sa tingin nila na yung talagang, yung mahal nilang gawin, yun yung gawin nilang business.
Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Simulan na ang negosyong papatok ngayong tag-init.